Dini ka. Ipaghihiganti kita kay Jerome. Guys, binili ko kasi siya, di ba, ng Ferrero yung malaki. Ang masama nun,
Binawasan ng dalawa.
siya ang unang bumawas.
Hindi pa ako nagpe-picture.
Hayaan mo, ipaghihiganti kita. Jerome, ito ang ganti ng api. Eh, kumain din naman ng Ferrero nung gabi.
Hindi ha?
Kumain ka.
Kaya nga eh.
Meanwhile.
Patay mo yan.
Pula. Kakunti naman ang yung ano. Matigas pa.
Matigas ba? Kailangan namin magmadali. Kasi baka mahuli kami na ginagawa namin na rin. Biglang tumigas. Sili. Are, ibabalot namin dito. Hindi, kasi parang hindi ka pa mapapaisip kung bakit Ferrero.
Kaya nga, dapat nga higin yun.
Ina. Layo ng itsura.
Hindi. Basta nga.
Sa Ferrero, ito mga isang araw.
Diba? Hindi nyo may pagkakaila. Mukha naman siyang Ferrero.
Bread to well, ayos na yung por. Ayan, dinari ito. Oh.
A few moments later.
Pag-uusapan natin tatlo, paano ba namin sa kanila mapapakain nang hindi sila makakahalata na may something dun sa Ferrero? Kunyari na lang, kunyari magpapalaro ako na ano, yung uso, yung pag nanalo kami, libre kang ang Ferrero.
Mo rin tanong. Yun nga.
Tapos kakainin sa harap na sabihin ko, Jerome, Jerome, para mas nakakatawa pag kakainin mo, may facial expression.
<laughs> Taon demonyo eh.
Hindi nyo rin naman masasabi kung alin dyan yung may sibuyas. So baka mamaya malito kayo, ito, ito, at ito. Apat lang tayo maglalaro. May picture kami, tapos nakataklob na yung pangalan nun. Tapos pagka ano na, huhulaan mo. Pag tama, may premyo ka. Dito maglalagay tayo ng cellphone. Sa cellphone para malinaw yung mukha. Kunyari, arila ang pang extra-extra na clip. Basta madali nang utuin yan. Guys, hindi ko malalaksan yung boses ko basta nandito na si Jerome, magsisimula na kami. Hindi ko alam kung magiging successful to, pero good luck sa atin, sayang ang effort.
Ano, game? Ako muna.
Oh. Eto. Madali lang.
Pillows.
Oh. Sabi ko ako mag-aabot sa'yo.
Pillows, tol. Ah, baga.
Oh. Ang iyong reaksyon sa camera.
Yummy, yummy.
Yummy. Are, are.
Nova.
No ba?
Bayapar, no? Bayapar.
<laughs> Ay siya, oh. Nakuha mo na eh. Puta, binalik pa eh. <laughs> Eh. <laughs> Oh.
Oliver.
Are, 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 are.
Ito ba hinihirapan?
Hindi. Oh, madali nga. Walang bura-bura.
Starbucks. Eh.
Eh.
Face strong ko yan.
Eh. Uy, ang reaction din eh. Eh.
Hey!
Reaction din eh, ito.
Sarap.
Eh.
Alam mo ga yung larong, yung pag kunyari, yung chichirya may pangalan. Tatakloban namin yung pangalan, tas pag nahulaan mo, kukuha ka ng isa, tas kakain ka. Alam mo yun?
Ah? Ah.
Alam mo yun?
Oo.
Okay, okay. Sige, sige. Basta ano, basta pagka kunyari, pagkakakain ka, papakita mo yung ano, yung facial expression mo sa camera.
Game.
Naka-play na to.
Oh. Ito.
Nova.
No ba?
Basic.
Amazing.
Basic yan. Nova.
Nova. Nova lang.
Pillows yan, guys.
Hey! Puta pilo.
Utang.
Pag hindi mo alam, sasampalin ka ng isa.
Gar.
Jun. Ayun.
Ah.
Piattos.
Hey! Ang ina, tingin sa camera.
Piattos. Langgar. Lang.
Eh. Uy, di na gitu.
Kaya ba? Arko. Ay siya.
Okay na ba? Game, kinakain mo na, ubos mo na ba?
Putang ina. Sibuyas! Ay, sibuyas eh! Sibuyas.
Sana alam mo ang gagawin kung kanina ka pang dumating.
Sorry, tol.
Hindi, wala, hindi, galit kami sa iyo. Hindi, ganito. Alam mo yung mga video na ano, yung kunyari, yung logo, may harang yung pangalan. Tas uhulaan mo kung ano. Tas pag tumama ka, kakain ka ng isang chocolate. Alam mo yon? Alam mo yon? Lako, tol.
09.
Bye ka. <laughs> Basta ang gagawin lang natin, pag nakatama kang sagot, kakain ka ng chocolate sa harap ng camera para mas nakakatawa.
Ah, doon sa nila. PJ.
Parang papakita mo yung facial expression mo sa camera.
Sige par.
Game, o ako muna. Tagal.
Oh.
Burger King.
Piattos yan, gar.
Eh! Wala dapat may sigawan. Dapat may sigawan.
No.
Ha? Over!
Mm.
Oh? Ang sarap.
Kainin mo, kainin mo.
Ngayon mo lang na-realize. Ngayon mo lang na-gets. Sibuyas ang laman nun.